Mga size, punta nga kami dito.
You see?
Si Dengdeng.
And
Dala niya yung bola niya, mag-basketball daw kami dito.
the inside has a wall.
Sabi ko yung kite, ayaw niya ng kite. So, ayan. Ganda ng dito.
Here is playground.
Yeah. Doon kami naglaro ng kite noon.
And
Ayun yung playground. Hold my hands.
you see how
Yes. Mga size, so ayan, ang daming nagtatanong kung bakit daw meron tayong second page. So ayan po kasi anytime pwede pong mawala tong page ko na to kasi ang dami niyang warning risk ba? Risk? Risk!
let's basketball.
Ganon yun. And then ito po yung dahilan kung bakit gumawa ako ng isang page.
Let's go to the playground.
Para kasi may sumpong din si Lolo minsan eh. Kaya kung sakali man na mawala, meron tayong isang page. So ayan, sa mga hindi po naka-follow, follow nyo po yung Carah Gwen 2.0 o 2.0. Hindi ko na iniba yung pangalan ko, nilagyan ko lang siya ng 2.0 para ano. Kasi kung iibahin ko parang malilito yung iba. So ayun po mga size, mamimili pa din po tayo ng bibigyan natin ng paji. Paji. So ayun. Ayun yung alaga ko.
You go there first.
Dala-dala niya tong bola. Ayun oh. Si Charlotte, pumunta siya sa ballet class niya. And si Dengdeng gusto niya pumunta dito.
You go there first.
I go there first. So ayan, maglaro muna tayo kasama ang Mandeng. Birthday nga niya pala ngayon, 23 ngayon eh. Hi! Birthday boy!
You go first.
Ha?
You go.
Where I go? Come here. Come here.
Then you go there.
Then puntahan natin si Dengdeng. Solo niya yung ano yun oh. Pero parang basa na naman yung ano. Paulan na naman siya oh. Kapag uulan, uuwi na kami. Walang masyadong tao. Di ba? Solong-solo namin ang park. Come here? Come ah? Why? I'm waiting you here. Ayun siya oh, sa taas. Ay, come here, ma! Oh, yay! Ang dumi na naman ng pants mo. Ay, buti nga blue pala yung pants mo. Okay lang. Wow! Happy birthday, Manteng! Advance lang kasi silang nag-ano eh.
Happy birthday to me.
Happy birthday to you! Come here. We play this one. Come. Yeah! <laughs> You want also?
I want, yes.
Are you sure? There and I am here. There. Oh. There, ma? Here.
I'm so scared.
Come on. <laughs> Ay, naku, Manteng. <laughs> <laughs> Ay, naku, bakla kaya to, uy.
Let's go here.
Ah, are you okay?
I can like this.
Oh, you can like this. You can alone?
Yeah, I can go. You see?
You cannot.
I can.
Why? You are okay? Talaga tong alaga.
Yeah, I win.
Ay. Where are you?
I am here.
Here I am, here I am. How did you?